Ayaw ko talagang laging nasa bahay lang lang. Pwede naman, pwede naman ako nasa bahay lang lagi. Pero, sabi ko, yung mafe-feel ko talaga yung hanggang, hanggang habang buhay na lang ba talaga ako pinakakain? Hanggang buhay na lang talaga akong, yung ma, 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 matanda na lang ako. Tapos, wala talaga akong nagawa. Nabubuhay ako sa pinakain ako sa hindi ko pera. Mga ganun talaga, yung parang walang silbi, walang value yung buhay natin. No? Yun, oh, kumpleto ako ng mata, kamay. Healthy naman talaga ako. Kung wala akong chance sa pinag-aralan ko, kasi matanda na talaga ako, forty na lang. Di ako nang mag-apply-apply. Eh, may, may lupa ako, di tatanim naman ko mga langga. Ito, may garden sila lang. Malapit na yung motor ko lang, nandyan na talaga yung motor kalsada lang. Kaya ako lang, hanggat, hanggat kaya pa natin, huwag tayong umaasa ng tao lang. Kahit friends mo pa, kaibigan mo pa yun. Gumawa tayo ng paraan hanggat yung katawan natin, napaka-healthy pa. Kasi sayang eh, para kang napakatamad ko kapag andyan ako lagi sa bahay. Umuwi ako lang kasi gutom na ako, eight na talaga eh. Ah, five akong pumunta dito. Umabot dito tapos nagtatrabaho five, six, seven, tatlong oras. Tapos uuwi ako, babalik ako mamayang hapon. Ayan, ito yung motor ko lang. Ayan. I-off ko na lang cam, bye-bye.